Ano tong dalawa na to? <laughs> Si Milky White. <laughs> Ang bilis ng didi niya, oh. Lo. Ayos ah. Galing talaga ni Milky White ah. Kala mo mag-ina si Shiny tsaka si Kulit oh. Ang kulay ni Milky White, yung ganito, may pagka ano siya ni Shiny. Lo, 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 lo. <laughs> Lo, galing ni Milky White ah, nadidi ah. Yun na oh. Doon na. Nahanap naman yan. Masanay na naman yan magdidi kay Shiny. Naiinis kasi siya sa'yo, kaya malaki ka na. Si Milky White lang. <laughs> Sa likod. <laughs> Si Kulit kasi. Istorbo ka eh. Tagal-tagal na siya dito. Ngayon pa siya nakaisip na magano kay Shiny. Si Kulit. Gaya-gaya kasi ito eh. Gaya-gaya. <laughs> Tanda na to. Sini. Uy, uy, uy. Huwag ka na magdidi. Oh.
Eh?
Si Luna nga tumigil na eh. Lolo, lolo, lolo. <laughs> Inggitera talaga si Kulit. Ay.
Ito ka lang.
Na, si Milky White. Ang galing na Milky White. Hanap pa didi ah. Kulit. Kaya magagalit dyan si Shiny oh. Tignan mo. Pareho pa naman kayo kulay. Pareho ka nakalaki ni Shiny. <laughs> Yung kunwari, linis-linisan niya. Ah, galing ni Tiny. Ay, tulit-tulit ah. Mautak ka talaga tulit. Mautak. Tulit. Hello. Shiny. Yun na, lumidi na naman. <laughs> Si Kulit. Si Kulit. Malaki ka pa kay Shiny oh.
Alis na. Maaga kasi ako nagising.
Nakahanap ng ano si Milky White ah. Nanay ah. Na, nakahanap ikaw ng nanay. Galing mo ah. Kulit. Didi-didi ka pa kulit ah. Galing talagang mga bulinggit na to ah. Mga malalaki na, nagdidi pa oh. Bigla na lang lumapit si Milky White nagdidi eh.